Napakabilis ng nagbabago ang teknolohiya sa ating panahon. At sa mga panahong ito, isa ang bansang China sa napakabilis magpaunlad ng teknolohiya. Oo, tama ka sa nadinig mo. Mula sa mga bus na hindi naaapektuhan ng traffic hanggang sa kalsadang kayang gumawa ng sarili niyang kuryente at mga tren na halos lumutang na sa ere. Iba ang takbo ng imahinasyon at inobasyon sa bansang ito. Pero hindi lang ito tungkol sa bilis at laki. Ang bawat proyekto ng China ay may layuning lutasin ang malalaking problema ng mundo. Traffic, polusyon, enerhiya at komunikasyon. At tahimik lang sila pero tuloy-tuloy ang kanilang progreso. Unti-unti na nilang hinuhubog ang hinaharap ng buong planeta. Kaya sa video na ito, samahan mo kami sa paglalakbay sa pinakakakaibang teknolohiya ng China. Mga inobasyong posibleng magpabago sa takbo ng buhay ng mga tao sa mundo. Pero bago yan ay paki-like at subscribe naman po. Malaking bagay na po yan sa aming mga content creator. Salamat po. At simulan na natin. Number fifteen, Transit Elevated Bus, ang bus na hindi naiipit sa traffic. May bus na hindi kailangang makipagsiksikan sa traffic kasi hindi ito sa kalsada dumadaan, kundi sa ibabaw mismo ng mga sasakyan. Noong twenty sixteen, ipinakilala ng China ang isang kakaibang ideya na parang galing sa sci-fi movie, ang Transit Elevated Bus o T B. Ang design, isang dambuhalang bus na parang tulay na gumugulong. Sapat ang taas para makalusot ang mga kotse sa ilalim nito habang bumibiyahe. Literal na lumulutang sa ibabaw ng traffic. Layunin nitong magsakay ng daan-daang pasahero habang hindi naaabala ang mga sasakyang nasa ilalim, isang matalinong paraan para labanan ang traffic sa mga lungsod. May habang halos fifty feet, lapad na thirty-three feet at may malalaking paa na sapat para hindi mabangga ang mga sasakyan sa ibaba. Ginagamitan ito ng electric power, kaya eco-friendly din bukod sa kakaibang disenyo. Sa unang testing sa lungsod ng Qinhuangdao, matagumpay itong tumakbo sa test track at agad naging viral sa buong mundo. Marami ang napahanga at marami ring nagtanong, ito na ba ang hinaharap ng pampublikong transportasyon? Pero kahit promising ang concept, hindi ito basta-basta naisakatuparan. Maraming technical at safety issues ang kailangang ayusin, mula sa stability hanggang sa real-world practicality. Gayunpaman, nabuksan nito ang isipan ng mga engineer sa buong mundo na pwedeng lampasan ang mga limitasyon ng tradisyonal na public transport. Hindi man ito naging mainstream, iniwan nito ang marka bilang paalala. Kung gusto nating talunin ng traffic, baka ang sagot ay lumipad sa taas nito. Number fourteen, Floating solar farms, kuryente mula sa tubig. Literal. Kapag sinabi mong solar power, ang unang pumapasok sa isip natin ay bubong ng bahay o malalawak na disyerto. Pero sa China, naisip nila, bakit hindi sa ibabaw ng tubig? Sa mga lawa at reservoirs ng bansa, lumulutang na ngayon ang libo-libong solar panels, bumubuo ng malalaking solar farms sa gitna ng tubig. Isa ito sa pinakamalalaki sa buong mundo at isa sa pinaka-epikong sagot sa lumalalang demand sa kuryente. Bukod sa pagiging renewable at malinis na energy source, may bonus pa.
Hindi kailangan ng lupa, binabawasan ang pagkatuyo ng tubig. Mas efficient ang mga panel dahil sa cooling effect ng tubig sa ilalim nila. Ang resulta, mas malinis na kuryente na mabilis ma-install, malapit sa mga lungsod at hindi kailangang magkarera sa lupaing agrikultural. Sa ilang probinsya sa China, ang mga floating solar farms ay kayang mag-power ng libo-libong kabahayan. Ang tagumpay nito ay nag-udyok sa ibang bansa na subukan din ito, mula India hanggang Europe. Pinatunayan ng China na kaya nating gamitin ang likas na yaman sa matalinong paraan nang hindi sinisira ang kalikasan. At kung tutuusin, mas napapanahon na raw ito. Power plants na hindi kumakain ng lupa kundi sumasabay sa agos ng tubig. Number thirteen, Solar-powered smart roads, kalsadang gumagawa ng kuryente. Pwede bang ang mismong kalsadang tinatahak mo ay nag-generate ng kuryente habang nagmamaneho ka? Sa China, hindi lang ito posible. Nangyayari na. Ito ang konsepto ng solar-powered smart roads, mga highway na may naka-embed na solar panel sa mismong ibabaw ng kalsada. Ang bawat metro nito ay kayang mag-produce ng electricity para sa streetlights, bahay at maging mga electric vehicles. Pero teka, hindi lang basta solar panel ito. Matitibay at weatherproof ito, kaya kahit daanan ng mabibigat na truck hindi ito madudurog. Meron din itong protective layer para hindi madulas ang mga gulong kahit umuulan. Ang energy na naipoproduce nito sa araw ay maaaring gamitin agad o store, kaya on demand ang power supply. Isa itong napakatibay at matalinong sagot sa lumalalang energy demand gamit ang espasyong matagal na nating ginagamit, ang kalsada mismo. Sa ilang lungsod, nagkaroon na ng pilot testing ang ganitong klase ng road at habang patuloy ang development, nakikita ng mga engineer ang potensyal nitong baguhin ang buong sistema ng energy distribution. Sa halip na magtayo ng panibagong planta, bakit hindi gawing power plant ang mismong daan? Ito ang uri ng teknolohiyang hindi mo lang makikita sa science fiction, kundi sa kalsadang araw-araw mong dinadaanan. Number twelve, A I Traffic Management, mga kalsadang marunong mag-isip. Sa lungsod ng Xi'an, hindi na pulis trapiko ang nagpapakilos sa daloy ng sasakyan, kundi artificial intelligence. Ito ang tinatawag na A I-powered Traffic Management System, isang makabagong teknolohiya na real-time na nagmo-monitor ng traffic, iniintindi ang pattern ng sasakyan at automatic na ina-adjust ang mga traffic lights para umiwas sa abala, aksidente at polusyon. Gamit ang libo-libong kamera at sensors na nakakabit sa buong syudad, kaya nitong tukuyin kung saan mabigat ang traffic, paiksiin ang pila sa intersection, bigyang daan agad ang mga ambulansya at emergency response. Noong twenty twenty, nagsimula ang full deployment ng system sa lungsod at agad itong naging modelo ng smart city sa buong China. Layunin nitong gawing mas maaliwalas, mas ligtas at mas mabilis ang biyahe ng mga tao araw-araw.
Hindi lang ito tungkol sa convenience, may epekto rin ito sa kalikasan. Mas konting traffic, mas konting usok, mas maraming oras na hindi nasasayang. At habang patuloy ang pagsisikip ng mga lungsod sa buong mundo, pinapakita ng China na kayang gamitan ng A I ang traffic, hindi para sa surveillance lang, kundi para gawing mas maayos ang buhay ng mga tao. Number eleven, China's Artificial Sun, isang araw na gawa ng tao. Oo, tama ang narinig mo. Gumawa ang China ng sariling araw. Ang proyekto ay tinatawag na E A C E o Experimental Advanced Superconducting Tokamak, isang nuclear fusion reactor na kayang makapag-init ng plasma sa one hundred twenty million degrees Celsius, halos pitong beses mas mainit kaysa sa, sa gitna ng totoong araw. Ang layunin, makalikha ng malinis at halos walang katapusang enerhiya gamit ang proseso ng nuclear fusion, ang parehong puwersang nagpapailaw sa mga bituin sa kalawakan. Noong twenty twenty-one, naitala nito ang world record, nakasustain ng matinding init sa loob ng one hundred one seconds. Hindi biro ito, dahil kung magtatagumpay ang teknolohiya, posibleng magbago ang buong sistema ng kuryente sa mundo. Wala nang usok, wala nang carbon, walang radioactive waste tulad ng sa fission. Isa ito sa pinakamalaking hakbang sa global energy revolution. At pinapatunayan ng China na hindi lang sila umaasa sa coal o solar, kundi nangunguna sa pinakaambisyosong energy project ng mundo. Isang araw na gawa ng tao para sa kinabukasan ng buong sangkatauhan. Number ten, High-speed rail powerhouse, mga tren na mabilis pa sa hangin. Kung may bansa na kayang ikonekta ang mahigit twenty-two thousand miles gamit lang ang tren, China yon. Hindi ito ordinaryong tren. Ito ang high-speed rail system ng China, kung saan ang mga tren ay umaabot ng over two hundred miles per hour. Mas mabilis pa sa kotse, minsan mas mabilis pa sa eroplano kung isasama mo ang traffic at airport time. Mula Beijing hanggang Shanghai, Chengdu hanggang Guangzhou, kaya nitong paiksiin ang biyahe mula ilang oras hanggang dalawang oras lang. Ang resulta, mas mabilis ang pagpasok sa trabaho, mas bukas ang access sa oportunidad, mas konting polusyon kaysa eroplano o kotse. Gumagamit ito ng dedicated tracks, aerodynamic na disenyo at low vibration systems para mas tahimik, mas stable at mas komportable ang biyahe. At ang pinakaimportante, eco-friendly ito. Malaking bagay sa laban kontra climate change. Ang high-speed rail ay hindi lang tungkol sa bilis. Isa itong pangunahing puwersa sa ekonomiya dahil pinapadali nito ang negosyo, turismo at koneksyon ng mga rehiyon. Habang patuloy ang investment ng China sa mas mabilis at mas malalayong linya, lumalabas sila bilang leader sa rail technology sa buong mundo.
Number nine. Skyscraper Air Purifier. Ang higanteng tagalinis ng hangin sa lungsod ng Xi'an, may isang gusali na hindi lang basta nakatayo. Ito ay naglilinis ng hangin. Oo, tama. Isa itong skyscraper-sized air purifier na may taas na over three hundred twenty-eight feet at kayang sumipsip at linisin ng libu-libong metro kubiko ng polusyon araw-araw. Paano ito gumagana? Gumagamit ito ng advanced filtering systems na sumisipsip ng maruming hangin sa ibaba, tinatanggal ang mga harmful particles at naglalabas ng malinis na hangin sa itaas. Sa trial run pa lang, napansin na agad ang pagbaba ng polusyon sa paligid at malaki ang potensyal nitong makatulong sa mga lungsod na matagal nang hirap sa smog at air quality issues. Hindi nito mapapalitan ng anti-pollution laws, pero malaking dagdag ito sa solusyon. Isang simbolo ng kung paano pwedeng gamitan ng engineering at architecture ang laban sa climate crisis. Sa panahon ngayon na halos hindi na makita ang langit sa dami ng usok, ang skyscraper purifier ng China ay isang higanteng hakbang papunta sa mas malinis na kinabukasan. Number eight. Hybrid Tangic Chip. Ang chip na marunong mag-isip, parang tao, isang chip lang. Pero kaya nitong mag-isip, magdesisyon at matuto gaya ng isang totoong utak ng tao. Ito ang Hybrid Tangic Chip, isang bagong teknolohiya mula China na pinagsasama ang dalawang klase ng pagpoproseso. Una, ang traditional digital computing na gamit sa mga ordinaryong computer, at pangalawa, ang brain-inspired neuromorphic computing na ginagaya ang takbo ng utak ng tao. Kapag pinagsama ang dalawang ito sa iisang chip, nakakabuo ng isang system na sobrang bilis, sobrang talino at sobrang tipid sa kuryente. Gawa ito ng mga researchers mula Tsinghua University at layunin nitong itulak ang artificial intelligence papunta sa susunod na level, ang A G I o Artificial General Intelligence. Ibig sabihin, posibleng makagawa ng mga makina na hindi lang sumusunod sa utos, kundi kayang umunawa, matuto at magdesisyon batay sa konteksto, tulad ng ginagawa ng tao. Kaya nitong sabay-sabay mag-analyze ng larawan, boses at datos. Perfect para sa mga smart cities, robot, autonomous systems at higit pa. Sa maikli pero makapangyarihang chip na ito, papalapit ng papalapit ang A I sa tunay na katalinuhan ng tao. At kung magtatagumpay ito, babaguhin nito ang buong industriya ng teknolohiya at pati ang pang-araw-araw na buhay natin. Number seven. Biyu's Robo Taxis. Mga taxi na walang driver pero marunong magmaneho. Isang click sa app at may taxi nang dumarating. Walang driver pero alam ang pupuntahan mo. Ito ang Apollo Go, ang robo-taxi system ng kumpanyang B U sa China. Gumagamit ito ng A I, sensors, LiDAR at cameras para makapag-navigate sa mga komplikadong lansangan ng walang taong nagmamaneho, kahit traffic, tawiran o stoplight. Kaya nitong magdesisyon at umangkop sa sitwasyon in real time. Tulad ng regular na taxi, pwede mo itong i-book gamit ang app at uupo ka lang ng komportable habang ito ang bahala sa lahat.
Available na ito sa mga lungsod tulad ng Beijing, Guangzhou at Wuhan at libo-libong pasahero na ang nakasubok ng ganitong klaseng biyahe. Sa bawat biyahe, natututo ang system. Ang software nito ay patuloy na ina-update kaya habang tumatagal, lalo itong tumatalino at lumalawak ang kakayahan. Ang layunin, mas ligtas, mas mura at mas convenient na transportasyon para sa lahat. At ang pinakamagandang bahagi, wala nang mainit ang ulo sa manibela. Habang unti-unting hinuhubog ng China ang kinabukasan ng transportasyon, pinapakita ng robotaxis na pwedeng magmaneho ang teknolohiya at pwede nating pagkatiwalaan. Number six. Artificial Intelligence News Anchor. Ang tagapagbalita na hindi napapagod. Isipin mo ang isang news anchor na hindi nalilate, hindi nagkakamali at kayang magbasa ng balita araw at gabi, walang pahinga. Noong twenty eighteen, ipinakilala ng China ang kauna-unahang A I news anchor sa mundo. Gawa ng Xinhua News Agency at isang tech company na tinatawag na Sogou. Ang virtual anchor na ito ay ginamitan ng deep learning at A I facial animation. Kinopya nito ang muka at boses ng isang totoong tagapagbalita at binigyan ng kakayahang bumasa ng balita na parang tao, kumpleto sa kilos, ekspresyon at intonasyon. Ginagamit ito para maghatid ng real-time news updates twenty-four seven, lalo na sa mga breaking news, financial updates at sports reports. Hindi ito nangangahulugang papalitan na ng A I ang mga mamamahayag, pero sa tulong nito mas mabilis ang pag-deliver ng impormasyon at mas consistent ang presentation, lalo sa online platforms. Ang virtual news anchor ay patunay na hindi lang mga pabrika ang nai-automate, kundi pati ang balitaan. At habang lumalawak ang role ng A I sa media, lumalabo rin ang linya sa pagitan ng tao at makina. Pero sa ngayon ang malinaw, nagsimula na ang bagong era ng broadcasting at hindi ito napapagod. Number five, Tiangong Space Station, ang sariling space station ng China. Kung may International Space Station ang iba, may sarili namang Heavenly Palace ang China. Ito ang Tiangong Space Station, isang modular space station na ipinadala sa kalawakan noong twenty twenty-one. Sa literal na kahulugan ng pangalan nito, ang Tiangong ay isang palasyo sa langit. Pero sa totoo lang, ito ay isang makabagong scientific laboratory sa orbit. Kaya nitong suportahan ng tatlong astronauts sa loob ng ilang buwan habang sila ay nagsasagawa ng mga eksperimento sa microgravity, space medicine, biology at material science. May core module ito at dalawa pang experimental modules, pero ayon sa plano, dodoble pa ang laki nito bago matapos ang twenty twenty-four. Bagamat one-fifth lang ng laki ng I S S, ang Tiangong ay disenyo para tumagal ng higit sa sampung taon at hindi umaasa sa alinmang international partnership. Ibig sabihin, ito ang independent space station ng China at malakas ang mensahe. Handa na silang mamuno sa labas ng mundo. Hindi lang ito isang teknolohikal na tagumpay, kundi isang pahayag. Kasama na ang China sa elite space powers ng sangkatauhan.
Number four. Mars Rover Zhurong. Ang apoy ng China sa pulang planeta. Noong May twenty twenty-one, isang robot mula China ang matagumpay na lumapag sa Mars. Pangalan niya, Zhurong. Hango sa isang alamat ng ancient fire god sa Chinese mythology. Ang misyon, maghanap ng ebidensya ng yelo o tubig, mag-aral ng lupa, bato at klima ng Mars, at magpadala ng datos pabalik sa Earth ang lugar ng landing. Utopia Planitia, isang patag pero misteryosong rehiyon sa Mars. Dito gumapang si Zhurong gamit ang kanyang solar-powered wheels at high-tech sensors. May dala siyang kamera, radar at scientific instruments para suriin ang atmosphere ng planeta. Lahat ng ito habang gumugulong siya sa isang ibang mundo. Pagkatapos ng ilang buwang operasyon, pinasok ng rover ang hibernation mode para makaligtas sa matinding lamig ng Martian winter. Isang paalala kung gaano kahirap ang space exploration. Ang tagumpay ni Zhurong ay unang hakbang ng China sa malalim na space exploration, kasunod ng Tiangong at mga moon missions. Ngayon kasama na sila sa iilang bansang nakapaglapag ng robot sa Mars. At sa bawat metro na nilalakbay ng rover, binubuksan ng China ang pintuan sa bagong panahon ng eksplorasyon sa kalawakan. Number three. Reusable Rockets, Long March nine. Mga rocket na kayang bumalik at gamitin uli. Mahal ang magpakawala ng rocket. Pero paano kung pwede mo itong ibalik, ayusin at gamitin uli? Ganyan ang layunin ng Long March nine, ang susunod na henerasyon ng reusable rockets mula China. Hindi ito ordinaryong rocket. Ito ang pinakamalaking disenyo sa kasaysayan ng Chinese space program na may taas na halos three hundred seventy-seven feet, sing tangkad ng Statue of Liberty. Inspired ng tagumpay ng SpaceX, ang Long March nine ay may kakayahang ibalik ang core components sa Earth ng buo para ma-refurbish at magamit muli. Ang epekto? Mas mababang gastos, mas madalas na launches, mas mabilis na development para sa lunar base at Mars missions. Sa tulong ng rocket na ito, kaya nang buhatin ng mas malalaking satellite kagamitan at maging crew papunta sa mas malalayong destinasyon. Hindi lang ito tool, isa itong simbolo ng ambisyon ng China na manguna sa susunod na space age. Sa mga darating na taon, Long March nine ang magiging tulay nila patungong buwan at lampas pa. At sa bawat reusable launch, lalo silang nagiging handa para sa malawakang eksplorasyon ng kalawakan. Number two, ladder-like sky road, kalsadang parang hagdan sa langit, isang matarik na bundok, halos tuwid na bangin. Paano mo iisiping magtatayo ng kalsada sa ganitong lugar? Pero sa Sichuan, China, imposible lang yan kung wala kang tapang at engineering na walang takot. Ito ang Yaji Highway, isang ladder-like sky road na literal na umakyat sa gilid ng matarik na bundok, parang hagdan patungong langit. Gawa ito sa pinagsamang ramp, tulay, elevated roads at concrete pillars na daig pa ang mga overpass sa syudad.
Ang terrain sa southwestern China ay kilala sa pagiging malubak, madulas at lubhang mapanganib. Pero ang disenyo ng Sky Road ay sinadyang sundin ang anyo ng bundok sa halip na kalabanin ito. Kaya nakagawa sila ng ligtas na daanan para sa mga residente, turista at supply trucks. Ang resulta, mas mabilis ang access sa paaralan, ospital at pamilihan. Dumami ang turista at lumakas ang lokal na ekonomiya. Naging simbolo ng koneksyon sa kabila ng matarik na hadlang. Ang ladder-like road ay hindi lang feat ng engineering. Ito ay tagumpay ng determinasyon. Isang patunay na kahit gaano kahirap ang daan, may paraan kung may sipag, talino at malasakit sa komunidad. Number one. Underwater Train to U S A. Ang tren patungong Amerika. Sa ilalim ng dagat, ito na siguro ang pinaka-wild na plano ng China sa kasaysayan ng transportasyon. Isang underwater bullet train mula China hanggang United States. Noong twenty eighteen, isinapubliko ang ideya. Isang walong libong milyang tunnel sa ilalim ng Pacific Ocean, konektado sa high-speed rail system na kayang tumakbo ng napakabilis. Kung maisa sa katuparan, hindi na kailangan ng eroplano o barko. Ang biyahe mula Asia hanggang North America ay ilang oras na lang, hindi araw o linggo. Pero hindi basta-basta ang proyekto. Kakailanganin nito ng world record-breaking na tunnel construction high-speed train system na kayang umandar sa extreme pressure safety tech na kayang harapin ng lindol, tubig dagat at logistical challenges. Ang tanong ng marami, posible ba talaga ito? Sabi ng mga eksperto, mahirap pero hindi imposible. Ang mahalaga, pinakita ng China ang vision. Hindi lang sila gumagawa ng infrastruktura para sa sarili nila, kundi para sa pandaigdigang koneksyon. Kung sakaling matuloy, ang underwater train ay babago sa pandaigdigang kalakalan, turismo at ugnayan ng mga bansa. Hindi ito simpleng tunnel, kundi daan patungo sa isang bagong mundo. Bonus entry, Quantum Satellite Micius, ligtas na komunikasyon gamit ang quantum technology. Paano kung may teknolohiya na imposibleng mahack? Walang spyware, walang eavesdropping at kahit ang pinakamagaling na hacker sa mundo ay talo. Ito ang layunin ng Micius, ang kauna-unahang quantum communication satellite sa buong mundo. Inilunsad ng China noong twenty sixteen. Gamit ang prinsipyo ng quantum entanglement, kayang magpadala ng encoded messages na hindi pwedeng pakialaman ng hindi nahahalata. Sa madaling salita, kung may sumilip, mawawala ang message. Ang Micius satellite ay gumamit ng photons bilang mga messenger at unang beses itong ginamit sa isang quantum encrypted video call sa pagitan ng Beijing at Vienna. Isang milestone sa global secure communication. Kung magpapatuloy ang development nito, maaring ito na ang pundasyon ng susunod na internet, ultra-secure at quantum-based. China isn't just catching up, they're trying to rewrite the rules of communication itself.
Bonus entry, five G Connected Smart Ports, Ningbo Zhoushan Port. Daungan na mas matalino pa sa City Hall. Sa China, pati ang mga pantalan marunong nang mag-isip. Ang Ningbo Zhoushan Port, isa sa pinakamalalaking daungan sa buong mundo, ay ginawang smart port gamit ng five G technology, A I at automation. Dito walang masyadong tao sa paligid. Halos lahat ng crane, container trucks at inventory system ay controlled by A I at connected in real time. Bawat galaw ng container, bawat arrival ng barko, bawat order na lumalabas, nami-monitor, naa-analyze at na-o-optimize sa loob ng ilang segundo. Ang resulta, mas mabilis ang turnover, mas konting aksidente, mas mahabang operational hours ng walang human fatigue. Ang ganitong klaseng port automation ang magtatakda ng future logistics system ng buong mundo. At muli, China ang nangunguna. Bonus entry, digital currency, E C N Y, pera ng gobyerno, diretso sa phone mo. Habang ang ibang bansa ay pinag-iisipan pa lang, China ay may operational na digital currency na. Ito ang E C N Y o Digital Yuan, isang central bank digital currency, C B D C, na dinidevelop ng People's Bank of China. Hindi ito tulad ng cryptocurrency gaya ng Bitcoin. Ang E C N Y ay regulated, traceable at legal tender. Pwede mong gamitin pambili ng pagkain, pamasahe o pambayad sa bills kahit walang bank account. Pwede kang makakuha ng government subsidy o ayuda diretso sa digital wallet mo. Walang middleman. Na-test na ito sa mahigit twenty cities at ginagamit sa Olympics, train stations, public markets at mga tindahan. Kung magtatagumpay ito, maaaring ito na ang modelong susundan ng buong mundo pagdating sa government-backed digital money. Bonus entry, Maglev Trains, Shanghai Maglev and Next Gen Prototypes. Ang tren na halos lumulutang sa bilis. Habang ang ibang bansa ay abala pa rin sa high-speed rail, China ay bumuo na ng tren na literal na walang gulong gamit ang magnetic levitation. Ang Shanghai Maglev Train ay isa sa pinakamabilis na commercial trains sa mundo. Tumatakbo ng hanggang four hundred thirty-one kilometers per hour. Pero hindi sila tumigil doon. Noong twenty twenty-one, inilunsad ng China ang next-gen maglev prototype na kayang umabot ng six hundred kilometers per hour. Mas mabilis pa kaysa eroplano sa ilang domestic routes. Hindi ito science fiction. Nakatest run na ito sa Qingdao dahil hindi ito dumidikit sa rails, walang friction, walang ingay, walang vibration at sobrang tipid sa maintenance. Kung maipapatupad sa mas maraming ruta, kayang durugin ng maglev ang oras ng biyahe at baguhin ang long distance travel sa buong Asia.
Bonus entry, face recognition payment system, bayad gamit ang mukha mo. Wala nang wallet. Sa China, hindi mo na kailangang dalhin ang phone or wallet mo. Sa ilang convenience stores, kaharap lang ang camera, bayad ka na. Ito ang face recognition payment system, ginagamit na sa mga branches ng K F C, supermarkets, metro stations at public kiosks. Konektado ito sa digital wallet mo, gaya ng Alipay o WeChat Pay. At automatic itong kumikilala sa'yo gamit lang ang mukha mo. May dagdag layers of security, gaya ng liveness detection para di gumana sa litrato lang. Real-time verification, optional PIN fallback. Ang goal, mabilis, hands-free at ultra-secure na paraan ng pagbabayad. Bagamat may isyung kinakaharap sa privacy, pinapakita nito kung gaano ka-advanced ang integration ng A I, biometrics at fintech sa araw-araw na buhay sa China.